Ngayong papalapit na ang holiday season, nagbabala ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa publiko na maging vigilant o alisto laban sa maaaring pagkalat ng pekeng 1,000 polymer bill. Sinabi nitong maaaring gamitin ang Feel-Look-Tilt method sa 11 security features ng polymer banknotes upang masuri ang authenticity nito. Una, salatin ang smooth surface ng polymer substrate. Ikalawa, i-tilt pakaliwa o pakanan ng banknote upang makita ang rolling bar effect sa Enhanced Value Panel. Ikatlo, tignan at damhin ang sampagita clear window na may naka-emboss na transparent sa loob nito na BSP. Ikaapat, tignan din ang dalawang identical serial numbers na may two prefix letters at pitong asymmetric digits o mula sa maliit hanggang papalaking numero. Ikalima, salatin din ang makikitang embossed dot sa taas na parte ng banknote na inilagay ng BSP para sa visually impaired o may kapansanan sa paningin at matatanda. Tignan din sa pamamagitan ng pagkapa ang ilang raised ink sa harap at likod ng banknote. Ikapito, tignan ang 5 mm vertical band na may sulat na BSP at denominational value nito na makikita lamang kung itatapat sa ilaw. Tignan at salatin ang metallic images at symbols gaya ng dynamic waves, Republic of the Philippines seal at BSP logo na makikita sa vertical clear window. At panghuli, suriin kung mayroong blue iridescent figure at flying eagle sa loob ng vertical clear window sa pamamagitan ng pag-tilt at paghawak sa nasabing paper bill. Matatandaang noong April 2022 nang inumpisahan ng BSP na mag-issue ng bagong 1,000 polymer bill na kanilang sinabing mas matibay at hindi madaling mapeke.